Hello mga Lods! Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Meron naman po tayong bagong chismis. Ang chismis ngayon ay about sa kamote rider na maraming naiinis. Ah, shout out pala sa mga kamote rider natin dyan na nanonood. Kasi gusto ko lang i- ipaliwanag yung side ng kamote rider. Ganito po kasi yon. Ang kamote rider po, marami po silang pwedeng ah, mabigyan ng trabaho. Papaliwanag ko po kung paano sila nakakatulong. Ganito po kasi yan. Ang kamote rider, kapag nadisgrasya, unang-una re-responde pulis. So kapag maraming kamote rider, marami po pulis ang ano, kailangan. So mag-guard ang mga kapulisan natin, mga bagong graduate na P M A. Diba? Mabibigyan ng trabaho. Driver, pangalawa. Taga-rescue, pangatlo. O. Sa driver, pag maraming kamote rider, maraming driver ng ambulance ang kailangan. Ganon din po sa taga-rescue. Hindi naman po pwede mag-rescue na isa lang. Mababa po dyan, dalawa or tatlo. Eh, sabihin natin tatlo. Isang kamote rider, tatlong rescue, isang driver, plus police. Dadami po ng dadami ang pwede nilang matulungan at mabigyan ng trabaho. Dadalhin na sa ospital. So kapag maraming kamote rider, maraming nurse ang kailangan at mga doktor. O, di ba? Sa ospital pa lang, siguro pag nasa provincial yan, yung mga kita ng ospital lalaki. So makakatulong sila sa gobyerno. Kaya simpleng ano lang ang kamote rider. Talagang ang dami nilang pwedeng matulungan. Meron pa po, mekaniko. Siyempre, pag magaling na yung kamote rider, ipapayos niya na yung motor niya. Mabibigyan niya ng trabaho yung mekaniko. Kung hindi naman, bibili siya ng bago, yung negosyante ng mga motor. Diba? Kikita. Eh, may ahente pa yon. O, may mga pinapasahod pa yun yung mga sa kumpanya ng mga bentahan ng motor. Kaya marami po silang matutulungan. Pero pag minalas naman po, doon naman tayo sa nagtitinda ng kabaong. Yung nagtitinda ng kabaong, yung gumagawa niyan karpentero, yung mga nagtitinda ng pintura, nagtitinda ng sa hardware, yung mga pako. O, Yung nagtitinda ng salamin, naku, napakadami. Ang dami nilang pwedeng ano, matulungan. Isa lang yun, isang kamote rider pa lang yung pin- pinag-uusapan natin. Isipin mo, sa lamay pa lang, yung mga tambay, mapapakain na ng kamote rider. Mapapakape, hapunan, libre hapunan, ganun po. Siyempre, kung meron ng kabaong, meron ding supporterero. Mabibigyan natin ng trabaho. O, di ba? Ganun kasimple. Nagtitinda ng lapida, mga negosyante. Uukit-ukit sila doon. Lalagyan nila yung pangalan mo, kamote rider ako, hello, shout out, ganun. Kaya para sa akin, ah, isa, isa po silang bayani para sa akin. Sa isang kamote rider, simula sa pulis hanggang sa tambay, ang kaya niyang matulungan. O, di ba po? Ngayon, naliwanagan na kayo. Kaya dapat, wag na po kayo magalit sa kamote rider. Dapat po talaga, saludo tayo sa mga kamote rider at palakpakan po natin sila. Dahil kahit isang kamote rider lang, ang dami niyang pwedeng matulungan. Simula sa pulis hanggang sa tambay. O, di ba po? Ngayon, malinaw na po sa inyo kung bakit huwag po tayo magalit sa kamote rider. Ganun po yun.